Paunawa, ang pagsasalin ng Saligang Batas ng Pilipinas nineteen eighty-seven sa Filipino na ginamit sa video na ito ay hindi opisyal at hindi inilathala ng pamahalaan. Ito ay para sa layuning maintindihan ito sa wikang Filipino. Bagamat sinikap naming mapanatili ang tumpak at matapat na diwa ng orihinal na Ingles na teksto, maaaring may bahagyang pagkakaiba sa interpretasyon. Dagdag pa rito, ang text-to-speech A I na ginamit sa pagbasa ay maaaring magdulot ng hindi perpektong pagbigkas, maling diin, o hindi tamang intonasyon sa ilang salita. Ito ay hindi tinig ng isang aktwal na tao, at maaaring hindi ganap na tumutugma sa natural na pagsasalita. Maraming salamat po. Ang Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas nineteen eighty-seven. Ikaapat na Artikulo. Pagkamamamayan. Seksyon isa. Ang mga sumusunod ay itinuturing na mamamayan ng Pilipinas. Una, yaong mga mamamayan na ng Pilipinas noong pinagtibay ang saligang batas na ito. Ikalawa, yaong may ama o ina na mamamayan ng Pilipinas. Ikatlo, yaong ipinanganak bago mag-Enero seventeen, nineteen seventy-three, sa ina na Pilipina, basta't pinili nila ang pagkamamamayang Pilipino pagdating nila sa tamang edad. Ikaapat, yaong naging Pilipino sa pamamagitan ng legal na proseso ng naturalisasyon. Seksyon dalawa. Ang mga natural-born citizen ay yaong Pilipino mula sa kapanganakan, at hindi kailangang gumawa ng anumang hakbang para makamit o patibayin ang kanyang pagiging mamamayan. Ang mga pumili ng pagkamamamayang Pilipino ayon sa Seksyon isa, bilang tatlo, ay ituturing ding natural-born citizen. Seksyon tatlo. Maaaring mawala o muling makamit ang pagkamamamayang Pilipino ayon sa batas. Seksyon apat. Ang mga Pilipinong nagpakasal sa banyaga ay mananatiling mamamayan ng Pilipinas, maliban na lang kung may ginawa siyang hakbang na ayon sa batas ay itinuturing na pagtalikod sa pagiging Pilipino. Seksyon lima. Ang pagiging tapat sa dalawang bansa ay hindi makabubuti sa interes ng bansa at dapat lutasin ayon sa batas. Artikulo lima. Karapatang Bumoto. Seksyon isa. Ang karapatang bumoto ay maaaring isagawa ng lahat ng mamamayang Pilipino na hindi ipinagbabawal ng batas, na may edad na hindi bababa sa labing walong taon, nanirahan sa Pilipinas ng hindi bababa sa isang taon, at nanirahan sa lugar ng pagbobotohan ng hindi bababa sa anim na buwan bago ang halalan. Hindi kailangan ng kakayahang bumasa o sumulat, may pagmamay-ari ng ari-arian, o anumang ibang kondisyon para makaboto. Seksyon dalawa. Ang Kongreso ay magtatakda ng sistema para mapanatili ang kalihiman at kabuuan ng balota. Magtatakda rin sila ng sistema para sa absentee voting ng mga kwalipikadong Pilipino sa ibang bansa.
Para sa mga may kapansanan at hindi marunong bumasa o sumulat, gagawa ang Kongreso ng pamamaraan para makaboto ng hindi kailangan ng tulong ng iba. Hanggang mangyari ito, sila ay papayagang bumoto sa ilalim ng umiiral na batas at mga alituntunin ng Komisyon sa Halalan o COMELEC, upang maprotektahan ang kalihiman ng balota. Artikulo anim. Sangay ng Lehislatibo. Seksyon isa. Ang kapangyarihang lehislatibo ay itatalaga sa Kongreso ng Pilipinas na binubuo ng Senado, at kapulungan ng mga kinatawan o House of Representatives, maliban sa kapangyarihang nakalaan sa sambayanan sa pamamagitan ng probisyon ukol sa inisyatiba at reperendo. Seksyon dalawa. Ang Senado ay binubuo ng dalawampu't apat na senador, na ihahalal ng lahat ng kwalipikadong botante ng Pilipinas, alinsunod sa itatakda ng batas. Seksyon tatlo. Walang sinuman ang maaaring maging senador, maliban kung siya ay natural-born na mamamayan ng Pilipinas, at sa araw ng halalan ay hindi bababa sa tatlumpu't limang taong gulang, marunong bumasa at sumulat, rehistradong botante, at naninirahan sa Pilipinas ng hindi bababa sa dalawang taon bago ang araw ng halalan. Seksyon apat. Ang panunungkulan ng mga senador ay anim na taon, at magsisimula sa tanghali ng ikatatlumpung araw ng Hunyo, kasunod ng halalan maliban kung may ibang itatakda ang batas. Hindi maaaring maglingkod ang isang senador ng higit sa dalawang magkasunod na termino. Ang kusang loob na pagbibitiw sa tungkulin, gaano man ito katagal, ay hindi ituturing na pagtigil ng tuloy-tuloy na paglilingkod sa buong termino bilang senador. Seksyon lima. Una, ang House of Representatives ay binubuo ng hindi hihigit sa dalawang daan at limampung miyembro, maliban kung iba ang itakda ng batas, na ihahalal mula sa mga distrito ng mga lalawigan, lungsod, at sa Kalakhang Maynila ayon sa bilang ng populasyon nito, sa batayang uniforme, at progresibong ratio, at yaong ihahalal sa ilalim ng party list system ng rehistradong mga pambansa, pangrehiyon, at sektoral na partido o organisasyon. Ikalawa, dalawampung porsyento ng kabuuang bilang ng mga kongresista, kasama ang nasa party list, ay nakalaan sa mga party list representatives. Sa loob ng tatlong magkasunod na termino, matapos ang pagpapatibay ng konstitusyon, kalahati ng mga pwesto para sa party list ay pupunan ng mga kinatawan mula sa mga manggagawa, magsasaka, maralitang tagalungsod, katutubong kultural na pamayanan, kababaihan, kabataan, at iba pang sektor na itatakda ng batas, maliban sa sektor ng relihiyon. Ikatlo, ang bawat lehislatibong distrito ay dapat binubuo ng mga teritoryong magkadikit, siksik ang populasyon, at magkakatabi, hangga't maaari. Ang bawat lungsod na may populasyong hindi bababa sa dalawang daan at limampung libo o bawat lalawigan, ay dapat magkaroon ng hindi bababa sa isang kinatawan. Ikaapat, sa loob ng tatlong taon matapos maisagawa ang bawat census, magsasagawa muli ng paghahati ng mga distrito ang Kongreso, batay sa mga panuntunang itinakda sa bahaging ito. Seksyon anim. Walang sinuman ang maaaring maging miyembro ng House of Representatives, maliban kung siya ay natural-born na mamamayan ng Pilipinas, at sa araw ng halalan, ay hindi bababa sa dalawampu't limang taong gulang, marunong bumasa at sumulat, maliban sa mga party list representatives, rehistradong botante sa distritong kanyang kinakatawan, at naninirahan doon ng hindi bababa sa isang taon bago ang halalan. Seksyon pito. Ang panunungkulan ng mga kongresista ay tatlong taon, at magsisimula sa tanghali ng ikatatlumpung araw ng Hunyo, kasunod ng halalan, maliban kung may ibang itatakda ang batas. Hindi maaaring maglingkod ang sinumang kongresista ng higit sa tatlong magkasunod na termino. Ang kusang loob na pagbibitiw sa tungkulin, gaano man ito katagal, ay hindi ituturing na pagtigil ng tuloy-tuloy na paglilingkod sa buong termino bilang kongresista. Seksyon walo. Ang regular na halalan para sa mga senador at mga kongresista ay gaganapin sa ikalawang Lunes ng Mayo, maliban kung may ibang itakda ang batas. Seksyon siyam. Kapag may bakante sa Senado o House of Representatives, maaaring magdaos ng espesyal na halalan upang punan ito ayon sa itatakda ng batas, ngunit ang mahahalal ay manunungkulan lamang sa nalalabing bahagi ng termino. Seksyon sampu. Ang sahod ng mga senador at mga kongresista ay itatakda ng batas. Walang pagtaas sa sahod ang mapapatupad hangga't hindi pa natatapos ang buong termino ng lahat ng miyembro ng Senado at House of Representatives na nagpasa ng naturang pagtaas. Seksyon labing isa. Ang isang senador o kongresista ay hindi maaaring arestuhin sa mga paglabag na may parusang pagkakakulong na hindi lalampas sa anim na taon habang may sesyon ang Kongreso. Walang miyembro ang maaaring tanungin o managot sa anumang lugar para sa anumang pananalita o talakayan sa Kongreso o sa alinmang komite nito. Seksyon labindalawa. Lahat ng senador at mga kongresista ay kailangang magsumite ng kumpletong pagsisiwalat ng kanilang mga interes sa pananalapi at negosyo sa pagsisimula ng panunungkulan. Dapat nilang ipaalam sa kinauukulang kapulungan ang isang potensyal na salungatan ng interes na maaaring magmula sa paghahain ng isang iminungkahing batas kung saan sila ang mga may akda. Seksyon labintatlo. Walang senador o kongresista ang maaaring humawak ng anumang ibang posisyon o trabaho sa pamahalaan, o sa alinmang unit, ahensya, o instrumento nito, kabilang ang mga korporasyong pag-aari o kontrolado ng gobyerno, at mga subsidiary nito, habang nanunungkulan ng hindi isinusuko ang kanilang pwesto.
Hindi rin siya maaaring italaga sa anumang pwesto na nilikha o tumaas ang benepisyo habang siya'y nakaupo sa panunungkulan. Seksyon labing-apat. Hindi maaaring personal na kumatawan bilang abogado ang sinumang senador o kongresista sa alinmang korte, electoral tribunal, o mga quasi-judicial at administrative body. Hindi rin siya maaaring may direkta o didirektang pinansyal na interes sa anumang kontrata, prangkisa, o espesyal na pribilehiyong ipinagkaloob ng pamahalaan, o alinmang sangay nito, kabilang ang mga korporasyong pag-aari ng gobyerno. Hindi siya dapat makialam sa anumang usapin sa tanggapan ng pamahalaan, para sa pansariling pakinabang o dahil sa tungkulin. Seksyon labinlima. Ang Kongreso ay magbubukas ng regular na sesyon, taon-taon, tuwing ikaapat na Lunes ng Hulyo, maliban kung may ibang petsang itakda ng batas. Magpapatuloy ang sesyon sa bilang ng araw na itatakda nito, hanggang tatlumpung araw bago ang susunod na regular na sesyon, hindi kasama ang Sabado, Linggo, at mga opisyal na pista. Maaaring magpatawag ng espesyal na sesyon ang Pangulo, anumang oras. Seksyon labing-anim. Una, ang Senado ay maghahalal ng Pangulo ng Senado, at ang House of Representatives ay maghahalal ng Speaker, sa pamamagitan ng boto ng karamihan sa kanilang mga miyembro. Maghahalal din sila ng iba pang mga opisyal kung kinakailangan. Ikalawa, ang mayorya ng bawat kapulungan ay bubuo ng isang quorum upang magsagawa ng opisyal na gawain, ngunit kung kulang ang bilang ng dumalong mga miyembro, pwede silang magpaliban sa bawat araw ng sesyon, at maaaring magtakda ng paraan at parusa ang naturang kapulungan upang mapilit ang mga lumibang mga miyembro na dumalo. Ikatlo, bawat kapulungan ay maaaring magtakda ng mga alituntunin ng mga gawain, parusahan ang mga miyembro sa hindi kaaya-ayang pag-uugali, at suspendihin o paalisin ang isang miyembro base sa pagsang-ayon ng two-thirds ng lahat ng miyembro. Ang parusa ng suspensyon ay hindi dapat lumampas sa animnapung araw. Ikaapat, dapat panatilihin ng bawat kapulungan ang isang talaan o journal ng mga gawain, at ilathala ito tuwing kinakailangan, maliban sa mga bahagi na sa palagay nila ay maaaring makaapekto sa pambansang seguridad. Ang mga boto ng mga miyembro na oo o hindi sa anumang usapin ay kailangang isama sa journal kung hihilingin ito ng isa sa bawat limang miyembro o one-fifth ng mga naruroon. Dapat ding panatilihin ng bawat kapulungan ang isang record ng mga gawain nito. Ikalima, walang kapulungan ang maaaring magpaliban ng sesyon ng higit sa tatlong araw o lumipat sa ibang lugar nang walang pahintulot ng kabilang kapulungan.
Seksyon labimpito. Ang Senado at ang House of Representatives ay magkakaroon ng kanya-kanyang Electoral Tribunal, na siyang tanging hukom sa mga usapin kaugnay ng halalan, pagbabalik ng resulta, at kwalipikasyon ng mga miyembro. Ito ay bubuuin ng siyam na miyembro, tatlo mula sa mga mahistrado ng kataas-taasang hukuman, na itatalaga ng punong mahistrado, at anim na miyembro, mula sa Senado o House of Representatives, batay sa proporsyonal na representasyon ng mga partidong pampulitika, at mga organisasyon sa ilalim ng party list system. Ang Senior Justice sa Electoral Tribunal, ang magiging tagapangulo. Seksyon labing-walo. Magkakaroon ng Commission on Appointments na binubuo ng Pangulo ng Senado bilang ex-officio chairman, labindalawang senador, at labindalawang kongresista, na ihahalal ng bawat kapulungan, batay sa proporsyonal na representasyon ng mga partidong pampulitika, at party list organizations. Ang tagapangulo ay hindi boboto, maliban kung may tabla. Kailangang kumilos ang komisyon sa lahat ng mga pagtatalaga, sa loob ng tatlumpung araw na may sesyon, mula sa pagsumite nito. Ang desisyon ng komisyon ay ibabatay sa boto ng mayorya ng lahat ng miyembro. Seksyon labinsyam. Ang Electoral Tribunals at ang Commission on Appointments ay kailangang mabuo sa loob ng tatlumpung araw, matapos maorganisa ang Senado at House of Representatives, kasama ang pagkakahalal ng Pangulo at Speaker. Ang Commission on Appointments ay dapat magpulong lamang habang may sesyon ng Kongreso, sa panawagan ng tagapangulo, o ng mayorya ng miyembro nito, upang gampanan ang mga tungkuling itinatakda rito. Seksyon dalawampu. Ang mga talaan at aklat ng pananalapi ng Kongreso ay dapat itago at ilahad sa publiko, alinsunod sa batas. Ang mga aklat ay dapat siyasatin ng Commission on Audit, na kailangang maglathala taon-taon ng detalyadong talaan ng mga halaga ng binayaran at gastusin ng bawat miyembro. Seksyon dalawampu't isa. Ang Senado, House of Representatives, o alinman sa kanilang mga komite, ay maaaring magsagawa ng pagsisiyasat bilang tulong sa paggawa ng batas, alinsunod sa kanilang opisyal na nalathalang panuntunan. Ang mga karapatan ng mga taong lalahok o maaapektuhan ng pagsisiyasat ay dapat respetuhin. Seksyon dalawampu't dalawa. Ang mga pinuno ng mga kagawaran ay maaaring humarap at magsalita sa alinmang usaping may kaugnayan sa kanilang kagawaran, sa kanilang sariling inisyatiba at may pahintulot ng Pangulo, o sa kahilingan at patakaran ng alinmang kapulungan. Ang mga nakasulat na tanong ay dapat isumite sa Pangulo ng Senado o sa House Speaker, nang hindi bababa sa tatlong araw bago ang takdang araw ng pagharap. Ang pagtatanong ay hindi limitado sa nakasulat na tanong, kundi maaaring tumalakay sa iba pang kaugnay na usapin. Ngunit kung sa tingin ng Pangulo ay makasasama ito sa seguridad ng bansa, o sa interes ng publiko at sinabi niya ito ng nakasulat, ang pagharap ay gagawin sa isang closed door o executive session.
Seksyon dalawampu't tatlo. Una, ang Kongreso ang tanging may kapangyarihang magdeklara ng estado ng digmaan, sa pamamagitan ng two-thirds na boto ng bawat kapulungan na pinagsamang sesyon, at bumuboto ng hiwalay. Ikalawa, sa panahon ng digmaan o iba pang national emergency, maaaring ipagkaloob ng Kongreso sa Pangulo ang kapangyarihang kinakailangan at nararapat, upang maisakatuparan ang pambansang patakaran, sa loob ng takdang panahon at ayon sa mga limitasyon na itinakda, sa pamamagitan ng batas. Hangga't hindi pa pinawawalang bisa ng resolusyon ng Kongreso, ang kapangyarihang ito ay magwawakas sa susunod na pagtatapos ng sesyon. Seksyon dalawampu't apat. Lahat ng panukalang batas tungkol sa paglalaan ng pondo, kita, taripa, pagtaas ng pambansang utang, bill ng lokal na aplikasyon, at pribadong panukala ay dapat na manggaling lamang sa House of Representatives, ngunit maaaring magmungkahi o sumang-ayon ang Senado sa mga pagbabago. Seksyon dalawampu't lima. Una, hindi maaaring dagdagan ng Kongreso ang inirekomendang halaga sa budget para sa operasyon ng pamahalaan na itinakda ng Pangulo. Ang porma, nilalaman, at paraan ng paghahanda ng budget ay itatakda ng batas. Ikalawa, walang panukala o batas ang maaaring isama sa General Appropriations Bill, maliban kung ito ay may malinaw at tuwirang kaugnayan sa isang partikular na paglalaanan sa loob nito. At kung may ganoong probisyon man, ang epekto o bisa nito ay dapat limitado lamang sa mismong paglalaanan kung saan ito nakaugnay. Ikatlo, ang pamamaraan sa pag-aproba ng budget ng Kongreso ay kailangang nakapareho sa proseso ng pamamaraan ng pag-aproba ng budget na ginagamit para sa ibang mga kagawaran at ahensya. Ikaapat, dapat tukuyin ng isang Special Appropriations Bill ang layunin kung saan ito nilayon, at dapat suportahan ng mga pondong aktwal na magagamit, na kinukumpirma ng National Treasury, o ng panukalang paraan, para makalikom ng kaukulang kita. Ikalima, walang batas ang maaaring ipasa, na nagpapahintulot ng paglipat ng mga pondong nailaan na. Gayunpaman, ang Pangulo, Pangulo ng Senado, House Speaker, Punong Mahistrado, at mga pinuno ng Konstitusyonal na Komisyon, ay maaaring payagan na dagdagan ang alinmang item sa kanilang budget, mula sa natipid na pondo ng ibang item sa loob ng kanilang tanggapan, sa ilalim ng batas. Ika-anim, ang discretionary funds na inilaan sa mga partikular na opisyal, ay dapat gamitin lamang sa pampublikong layunin, suportado ng tamang resibo, at alinsunod sa mga panuntunang itatakda ng batas.
Ikapito, kung sa pagtatapos ng anumang fiscal year ay nabigo na maipasa ang General Appropriations Bill para sa susunod na taon, ang umiiral na batas sa budget noong nakaraang taon ang muling ipapatupad, at mananatili hanggang ang General Appropriations Bill ay maipasa ng Kongreso. Seksyon dalawampu't anim. Una, ang bawat panukalang batas na ipapasa ng Kongreso ay dapat tumalakay lamang sa isang paksa, na malinaw na nakasaad sa pamagat nito. Ikalawa, walang panukala ang magiging ganap na batas, hangga't hindi ito dumaan sa tatlong pagbasa sa magkaibang araw, at ang pinal na bersyon ay dapat na maipamahagi sa mga miyembro ng hindi bababa sa tatlong araw bago ang pagpasa nito, maliban kung pinatunayan ng Pangulo ang pangangailangan ng agarang pagsasabatas nito upang matugunan ang isang pampublikong kalamidad o emergency. Sa huling pagbasa, hindi na maaaring baguhin ang panukala, at ang boto doon ay dapat kunin kaagad pagkatapos noon, at ang mga oo at hindi na boto ay ilalagay sa journal. Seksyon dalawampu't pito. Una, ang bawat panukalang batas ay dapat isumite sa Pangulo, bago ito maging ganap na batas. Kung sang-ayon siya rito, kanyang lalagdaan ito, kung hindi, ibabalik niya ito sa pinagmulan, kasama ang kanyang mga pagtutol. Isusulat ito sa journal ng Kongreso at muling pag-uusapan. Kung matapos ang muling pagsasaalang-alang, at two-thirds ng mga miyembro ng naturang kapulungan ay pumabor sa panukala, ito ay ipapasa sa kabilang kapulungan na muling pag-aaralan rin. Kapag sang-ayon din ang two-thirds ng mga miyembro rito, ito ay magiging batas. Sa mga ganitong kaso, ang boto ay sa pamamagitan ng oo at hindi, at ang pangalan ng mga bumoto ay ilalagay sa journal. Dapat ipaalam ng Pangulo ang kanyang pagtanggi sa anumang panukalang batas sa kapulungan kung saan ito nagmula, sa loob ng tatlumpung araw pagkatapos ng petsa ng pagtanggap nito. Kung hindi, ito ay magiging isang batas na parang nilagdaan niya ito. Ikalawa, may kapangyarihan ang Pangulo na tanggihan ang anumang item sa appropriation, revenue, o tariff bill, pero hindi nito maaapektuhan ang iba pang item na hindi tinutulan. Seksyon dalawampu't walo. Una, dapat pantay-pantay at makatarungan ang batas ukol sa pagbubuwis. Ang Kongreso ay kailangang bumuo ng progresibong sistema ng pagbubuwis. Ikalawa, maaaring bigyang kapangyarihan ng Kongreso ang Pangulo na magtakda ng taripa, kota sa import at export, at iba pang bayarin, alinsunod sa National Development Program ng pamahalaan. Ikatlo, ang mga charitable institutions, mga simbahan, mga parsonahe o mga kumbentong nauugnay dito, mga mosque, mga non-profit na sementeryo, at lahat ng mga lupain, mga gusali at mga improvements na aktwal, direkta at eksklusibo para sa layuning pangrelihiyon, kawanggawa o pang-edukasyon ay hindi dapat buwisan.
Ikaapat, walang batas na nagbibigay ng anumang tax exemption ang dapat ipasa, nang hindi pinagtibay ng mayorya, ng lahat ng miyembro ng Kongreso. Seksyon dalawampu't siyam. Una, walang pera mula sa Treasury ang maaaring gastusin, maliban sa pagsunod sa isang paglalaan na ginawa ng batas. Ikalawa, walang pampublikong pera o ari-arian ang dapat ilaan, ilapat, ipambayad, o gamitin direkta o didirekta, para sa paggamit, pagbenepisyo, o pagsuporta sa anumang sekta, simbahan, denominasyon, sektarian na institusyon, o sistema ng relihiyon, o ng sinumang pari, mangangaral, ministro, o iba pang religious teacher, o dignitaryo tulad nito, maliban kung ang naturang pari, mangangaral, ministro, o dignitaryo ay nakatalaga sa alinmang institusyon ng pamahalaan, bahay ampunan, o leprosarium. Ikatlo, ang lahat ng perang nakolekta sa anumang buwis na ipinapataw para sa isang espesyal na layunin, ay dapat ituring bilang isang espesyal na pondo, at binabayaran para sa naturang layunin lamang. Kung ang layunin kung saan nilikha ang isang espesyal na pondo ay natupad o inabandona, ang balanse ay dapat ilipat sa pangkalahatang pondo ng pamahalaan, kung mayroon man. Seksyon tatlumpu. Walang batas ang maaaring ipasa, na magpapalawak ng appellate jurisdiction ng Korte Suprema, nang walang payo, at pagsang-ayon nito, ayon sa itinatakda ng konstitusyong ito. Seksyon tatlumpu't isa. Walang batas ang maaaring ipasa, na magbibigay ng titulo ng pagiging maharlika, o royalty. Seksyon tatlumpu't dalawa. Dapat magtakda ang Kongreso sa lalong madaling panahon ng malinaw na sistema para sa inisyatiba at reperendo, kasama ang mga exception, kung saan maaaring direktang magpanukala at magpatibay ng batas ang mamamayan, o kaya'y pumayag o tumutol sa anumang batas, o bahagi ng batas, na ipinasa ng Kongreso o ng lokal na sangguniang lehislatibo. Magsisimula ang prosesong ito sa isang rehistradong petisyon na pirmado ng hindi bababa sa sampung porsyento ng kabuuang bilang ng mga rehistradong botante sa buong bansa, at bawat distrito ay kailangang may kinatawang hindi bababa sa tatlong porsyento ng rehistradong botante sa nasabing lugar.